Okay, so ang pagbati po ng kapayapaan sa ating lahat at assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. So nandito lamang ho tayo sa ano no sa Bulacan, sa kapitbahay natin dito sa malapit sa F V R, sa malapit sa mas sa mosque namin. So meron po tayo ditong aircon na ang tatak ay Sanyo. Okay? Ito po ay non-inverter. Okay? Conventional aircon po ito at huwag nyo na hong itanong din kung ilang taon na po ito mga kamaster. Okay? So, ang, ang topic ho natin sa mga oras na ito ay yung patungkol sa tinatanong ng ating mga minamahal na customer na, Kamaster, ano bang magandang aircon, no, na inverter? Sabi ko, kung akong, kung ako ang tatanungin nyo po kung anong brand ng aircon ang maganda, kung inverter ang pag-uusapan, diretsahan ko po silang sinasagot na wala po talaga para sa akin ha, hindi po ito nanini, hindi po ito isang paninira sa mga malalaking kumpanya, no? Base po ito sa datos. Majority po kasi ng mga inverter ay hindi po talaga tumatagal. Hindi po ito paninira ha. Kasi kami mga technician ang nakaka-encounter ng totoong uh, battle sa ground ng mga inverter na ito. Sabi ko nga po sa inyo, base sa, sa mga pag-aaral ng mga dalubhasa, ang inverter, three to five years lang talaga ang lifespan niyan. Samantalang itong mga non-inverter natin, dekada po ang inaabot. Kita mo, ang pinapa, ang pinapa, ang ginagawa lang ni ma'am ay pinapalinis niya lang.
Tama sabi mo.
Sabi ko nga ho sa inyo, lalong-lalo ho dito sa unit na to na ano, na non-inverter. Kita mo, wala akong uh, sakit sa ulo si ma'am dito. Kasi nga po, ito po ay non-inverter. Ang problema lamang ho ni ma'am, syempre, ito daw po ay nagyeyelo na. Syempre talagang uh, uh, madumi na rin ho talaga, ayan oh. Kita mo, ang gagawin lang natin sa non-inverter ay proper maintenance lang. Hindi mo na iniisip na masisira ang uh, inverter board, masisira ang mga sensor, may mga error. Nako, ang sakit, sakit ho talaga sa ulo ang inverter. Pero ito po, ako na po mismo magsasabi, si Kamaster na po talaga magsasabi sa inyo, recommended ko ho itong mga aircon na non-inverter.
Tama sabi mo.
Highly recommended ni Kamaster ang non-inverter. Bakit? Ang non-inverter po kasi, ang pinaka-minimum na lifespan po niyan at o pinakamababang buhay ay sampung taon, ang pinakamahabang buhay po niyan ay fifteen to twenty years. So ang laki ho ng gap ng inverter sa non-inverter kasi ang inverter, sabi ko nga ho sa inyo, disclaimer, hindi po ito paninira, no? Ang inverter, ang minimum lifespan po niya ay three, maximum five years. Minimum of three years, maximum of five years. Kasi minsan nga, wala pa ng tatlong taon, nagkakaproblema ng inverter natin. Base po yan sa ating datos at base sa ating experience mga kamasters. Puntahan nga po natin dun sa loob. Pero sabi ko nga sa inyo, ang tangi nyo lang gagawin, no? Wala ho kayong poproblemahin sa non-inverter. Kasi pag nasira ang motherboard, ang bilis, ang dali lang ho niyang i-convert. Pwede mong i-convert into uh, uh, mechanical, mechanical thermostat, o di naman kaya universal. Napakadali. Samantalang yung mga inverter natin, ang sakit talaga sa ulo. Mahal pa yung mga parts. Minsan hindi pa available yung parts. Kaya paalala sa mga minamahal kong customer, talagang recommended ko Ang non-inverter. Pangmasa ho talaga ang non-inverter. Kaya ang gagawin lamang ho natin dito sa mga non-inverter, kapag ka ho, uh, medyo humihina na yung lamig at nagyayelo na, palinis nyo lang. Pagkatapos maglinis, everything goes ulit. Okay na. So wala kang iniisip na masisira yung board sa, sa inyong inverter board, masisira yung mga sensor. Naku po, sakit sa ulo. Samantalang ito, ang poproblemahin mo lang, cleaning. Papa-cleaning mo lang. Kasi nga, oh, siyempre, dumudumi ho ito.
Tama sabi mo.
Master, no, bababa muna tayo. Punta natin dun sa outdoor para nakikita nyo ho, no, yung pagkakaiba ng inverter sa non-inverter. Okay? Ayan. So, nandito ho tayo sa iyon. Yan, si Ustad. Oh. Yan. Ustad, buksan mo na yan. Iyon. So, ito ho ang pagkakaiba ng inverter sa non-inverter. Kung mapapansin nyo, ang non-inverter natin, ang laman lang niyan ay tatlo. Compressor capacitor, at saka ang ating fan capacitor, at saka yung compressor. Ito pala, pang-apat pala, yung fan motor. Napakasimple, napakadali, napaka-convenient, pangmasa. Samantalang yung mga inverter natin ngayon na nagsipagla-, nag-, nagsisipaglabasan, kung mapapansin nyo, pag binuksan nyo ho yung takip, bubungan agad sa inyo yung inverter board dito. Ngayon, lagi kong sinasabi na kung tayo po ay magpapa-install ng aircon na inverter, hanggat maaari, huwag po nating ilalagay ang ating aircon o ang ating condensing unit sa direct sunlight. Kasi nga po, malaki po ang factor ng inverter na ang condensing unit niya ay nasa sikatan ng araw o talaga direct sunlight. Bakit? Siyempre, unang-una, mainit yung condensing unit, mainit yung compressor, mainit yung part na to. Tapos, siyempre, yung, yung, yung inverter board natin, umiinit din po yan, kaya nga po may heatsink. Okay? Ngayon, itututok mo, ilalagay mo ngayon sa isang, uh, sa isang lokasyon yung outdoor unit sa direct sunlight. So, ano ngayon ang mangyayari sa board? Diba? So, mas, mas uh, umiiksi po yung buhay ng ating inverter board kapag ka talaga naka-direct sunlight ang ating mga condensing unit. Okay? Kaya paalala ko lagi sa mga customer na kung kayo po ay mag-i-install o magpapa-install ng aircon, siguraduhin nyo po na ang condensing unit ninyo ay hindi po direct sunlight kasi mas bumababa po ang chance ng uh, inverter board na tumagal. No? Ang, ang, ang pagkakaiba naman ho nito, ito po ang ating non-inverter, wala ho tayong kaproblema dito. Diba? Isipin mo capacitor, magkano lang capacitor? Pagpalagyan natin one eighty hanggang four fifty, hanggang sa pagpalagyan natin one eighty to five hundred, halimbawa lang. So doon lang mag magre-range yan, minsan one eighty, two fifty, three fifty, four fifty, five hundred. So itong, itong fan capacitor, magkano lamang ho ito? Kapag nasira ang uh, compressor mo, magkano lang naman ho ang compressor na yun? Minsan five thousand, four thousand, gagana na ulit. Samantalang sa mga inverter, kapag nasira po ang inverter board natin, nakapo! Oh, ang pinakamababang uh, ang second hand po niyan, pumap ang second hand na inverter board minsan pumapatak six thousand, nine thousand. Ang brand new po minsan twelve thousand to nineteen thousand. Patawarin tayo, subhanallah. 'Di ba? So, kumbaga Inilalapit lang natin yung katotohanan sa ating mga kababayan na mga customer, yung pagkakaiba ng inverter sa non-inverter. Ang inverter, wala ho tayong pag-uusapan kung pagtitipid po ang pag-uusapan, no? Hindi po ako against kung pag-uusapan natin ay uh, katipirin, katipiran. Matipid po talaga ang inverter, no? Kasi sinasabi ho nila na eh kaya ka master, kaya ako bumili ng uh, inverter kasi eh yung uh, yung uh, in, non-inverter namin na aircon ay malakas ho sa kuryente. Actually, hindi po totoo 'yan. Kaya lamang ho lumalakas sa kuryente yung mga non-inverter na aircon natin kasi mali ho yung paggamit natin. At minsan naman ho kasi hindi nyo na pinapalinis kaya tumataas yung bill natin sa kuryente. Kahit naman sa inverter eh, kung wala sa proper maintenance, no, tataas ho yung bill ninyo sa kuryente kasi marami na rin ho tayong mga customer na umaangal sa inverter. Kamaster, parang hindi ko yata ramdam yung inverter ng aircon ko kasi parang mataas yata ang bill ko. Eh, nung pinuntahan ko, ma'am, nalulumahid na ho ito ng dumi. Ah, ganun ba? O sige, palinis. Yun po, ang ibig ko sabihin, kung, kung uh, pangmasa lamang ho, kung pangmasa ang pag-uusapan natin, pangmasa ho talaga ang non-inverter. At recommended po ni Kamaster, no, ang non-inverter. Itataya ko ang aking career, no, para mapatunayan sa inyo na ang non-inverter tumatagal po talaga, samantalang itong ating mga non- mga inverter, bibihira po yung tumatagal, no, na inverter. Minsan ho kaya tumatagal yung mga mga inverter na aircon natin, no, kaya ka, dahil minsan wala ho yung mga customer, ginagamit lang dalawang oras, tatlong oras, kaya tumatagal. Pero etong mga non-inverter natin, kahit gamitin mo man ng dalawa, tatlong oras o dire-diretso mong gamitin yan, tumatagal po ito. Kasi nga po, napaka-basic lamang ng ating mga parts. Compressor, capacitor, fan capacitor, compressor, at yung fan, yun lang, wala nang iba. Kaya pag nasira itong mga parts na ito, ang kinagandahan, mabibili nyo ho ito sa mga air conditioning parts store. Samantalang yung inverter natin, kapag nasira ang inverter board, unang-unang problema ng customer, sinong tatawagan? 'Di ba? Kapag natawagan ng technician, yung service center, schedule pa. Naku, ang daming problema, 'di ba? Ngayon, pag napatunayan ng technician na, ma'am, sira na ang uh, inverter board natin. Naku, sakit sa ulo. Ang iisipin mo na naman ngayon, papaano mag-order, saan makakakuha, <laughs> 'di ba? So, kumbaga, talagang hindi ho talaga pangmasa yung inverter. Real talk lang, hindi ho ito paninira, no? Hindi ho talaga pangmasa yung inverter. Bakit? Kasi nga po kapag nagkaroon ng problema, problema din talaga ng mga technician, problema din ho talaga ng mga customer kung saan hahanap ng inverter board. Kasi ang inverter board po, pag nasira, hindi ka ho makakakuha agad-agad. Samantalang ito, pag nasira ho ang capacitor ngayon, paglabas mo, hanap ka na ng mga tindahan ng uh, aircon and ref parts, o makakakuha ka na agad at murang-mura, no? Napakaganda. Kaya highly recommended po ni Kamaster ang non-inverter. Ang tanong Kamaster, eh kung highly recommended mo yung uh, non-inverter na aircon, ano bang magandang brand? Ay, kapag ka halimbawa non-inverter ang pag-uusapan natin, wala ho akong specific brand kasi lahat po ng brand ng mga aircon o refrigerator na non-inverter ay matitibay po. O, magsimula ho muna tayo ha. O, umpisa natin sa uh, sa ano sa aircon. Siyempre, nangunguna si Carrier, Panasonic, Daikin, uh, Kolin, Feathers, kung may Feathers pa, uh, ano pa ba, uh, Samsung, L G, lahat ng mga leading brand, basta non-inverter, thumbs up po ako dyan.
Tama sabi mo.
Pero kung pag-uusapan po natin ay inverter, wala po akong masasuggest sa inyong brand, ki-leading brand man yan o hindi. Kasi nga po, base po sa ating experience, ki-branded man ho, ki hindi, nasisira po talaga after three to five years. O yung iba nga po, hindi umaabot ng three years, hindi, hindi na umaabot ng five years. O kung lumalagpas man, five years lang talagang, oh, five, uh, papunta sa six years, doon pa lang nasisira. Samantalang etong ating mga non-inverter, ang pinaka-minimum lifespan niya ay ten years, maximum of twenty, fifteen to twenty years. Kita mo, saan ka? Yung dito sa three to five years na, na lifespan, matipid, okay, matipid. Matipid yung ating inverter. Pero kung pag-uusapan po natin yung lifespan, yung durability, eh dito na ako sa ano, sa non-inverter. Bakit? Eh itong inverter, nakatipid ka nga ng ilang taon. Langhiya, pagdating naman ng three to five years, sira. Tapos pag nasira pa, sakit sa ulo, hindi mo alam kung saan ka uh, lalapit na technician, sa, sa mga sa mga freelancer ba o sa service center. So talagang hassle. Minsan napapasubo ang customer na kapag tumawag yung customer sa service center para mag-avail ng warranty, minsan napapabaya ng, ng service center, tinatanggihan ng service center kasi ang daming mga uh, schedule, kaya napapagawa sa iba. Ngayon minsan nakaka, nakakakuha ng uh, nakakatagpo ng maling technician ng ating mga customer, kaya minsan humahantong sa pagka-void ng warranty mga kamaster. Samantalang eto, kapag nasira ang pan motor, pwede mong ipa-rewind. Magkano lang magpa-rewind? one two. Kung halimbawa wala ka na makuha pan motor nito, pwede mong ipa-rewind, one two lang. Okay? Etong capacitor, agad-agad mong mabibili ang mga parts. So, sa, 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 sa madaling sabi mga kamaster, mas pangmasa yung non-inverter kumpara mo sa inverter. Ang kinaganda lang ho talaga sa inverter ay matipid. Wala ho akong masasabi. Wala ho tayong doubt. Thumbs up po ako kung sinasabi natin na yung inverter ay matipid. Matipid po talaga. Pero syempre, itong uh, aircon natin, matipid din ho ito. Ang nangyayari ho kasi, kapag bumili ho kayo ngayon ng, ng aircon sa malalaking uh, mall, syempre, majority po ngayon eh inver- inverter na. Ngayon, pag tinanong mo, uh, boss, doon sa mga promodizer, eh, itong inverter ba, matipid ba to? Ay, opo sir, matipid ba ito? Eh, paano halimbawa itong non-inverter? Matipid ba ito? Eh, syempre, karamihan sa mga ano natin, hindi naman nila lahat. Kasi syempre, trabaho po nila yan. Syempre, sasabihin nila, ay sir, medyo malaki sa konsumo itong ano natin, uh, non-inverter. Okay, halimbawa lang, may dalawa ho tayong aircon, inverter at non-inverter. Ang pini, ang, ang sinuggest ng promodizer natin ay inverter. Kasi matipid. So, syempre, maniniwala yung customer dahil matipid. Syempre, sino ba naman ang ayaw na Pilipinong uh, hindi matipid ang aircon? Syempre, dito na tayo sa inverter kasi sinabi ng mga promodizer, mga kaibigan, marami ho tayong tropa dyan sa Abenson, ano? Sa Abenson, Anson Automatic Center. Marami ho tayong tropa dyan ng mga promodizer na nagpapaturo kay Kamaster pagdating sa mga technical. Now, balik tayo dito.
Halimbawa, nasa mall ka. Sir, mayroon po tayong aircon dito inverter. Ito naman po ay non-inverter. So ngayon, kapag tinanong ng customer, anong pagkakaiba ng inverter sa non-inverter? Ang sasabihin ng promodizer, sir, ito pong inverter ay napakatipid po nito. Talagang wala ho kayo masasabi sa konsumo ng kuryente. Talagang napakatipid. Eh, iho, ano naman to? Ang non-inverter ay, sir, eh, medyo malakas ho sa kuryente ito. So, siyempre, ang pipili ng customer, itong matipid. Kasi ang sabi ng promodizer ay, hindi raw ito matipid. Medyo malakas sa kuryente. So, kaya napapaniwala ho tayo. Sabi ko nga sa inyo, wala ho akong problema. Matipid ho talagang inverter. Pero dapat, paalala din sa mga promodizer, huwag ho tayong bias, no? Kasi minsan bias ho tayo eh. Mas pinopromote natin yung inverter dahil matipid, tapos itong non-inverter parang dinadown na natin. Okay? Paano ko nasabi? O, ipagpalagay natin na bumalik tayo two thousand ten. Halimbawa two thousand ten wala pang inverter. Bumalik ka sa bumalik ka sa Abenson, Anson, Automatic Center, S M Appliances, mga kaibigan natin diyan. Halimbawa pagpasok mo, ipagpalagay natin na wala pang inverter. Ngayon, ang mangyayari, siyempre, wala kang choice kasi hindi po, wala pa namang inverter technology. Pagpasok mo, sasalubungin ka ng promodizer natin mga kaibigan. Sir, aircon po, Carrier, Panasonic, L G o whatsoever no, mga brand. So siyempre, ang unang-unang tinatanong ng customer ay, sir, iho, eh, matipid ba itong uh, ano na to, aircon na to? Ulitin ko, ipagpalagay natin na wala pang inverter. Way back two thousand ten ha. Okay? Way back two thousand ten. Ipagpalagay natin wala pang inverter. Ngayon, kapag bibili ka ng aircon refrigerator, siyempre ang itinatanong ng customer, ang, ang tinatanong nila, uh, bossing, matipid ba itong Carrier, uh, Carrier, Panasonic, uh, L G, Kolin o Daikin o depende, basta non-inverter. Matipid ba ito? Okay, nas, ngayon, ang sagot ng mga kaibigan natin promodizer ay opo, matipid po ito, sir. Ka, ka, ang katunayan, ito yung uh, E E R niya, E E F niya. So, siyempre, bibigyan ka ng uh, mga computation para mapaniwala mo yung customer na itong non-inverter ay matipid.
Pinaghandaan ko na yan.
Oh, simula two thousand thirteen hanggang ngayon, bakit nung nagkaroon ng inverter, sinasabi na natin na itong inverter matipid, samantalang itong non-inverter ay malakas sa kuryente? Eh, mali po yun. Eh bakit nung two thousand ten sinabi nyo, ay sir, matipid po itong aming uh, ano, aircon, yung itong, uh, itong uh, uh, Carrier, itong Panasonic, itong uh, Daikin, L G, oh, matipid. Eh bakit nung nagkaroon ng inverter, sinasabi nyo ngayon na malakas sa kuryente? Bakit nung two thousand ten, nung wala pang inverter, sinasabi nyo, pinopromote nyo sa customer na, ay matipid po ito, matipid, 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 matipid. Now, nung dumating yung two thousand thirteen hanggang ngayon, may inverter na, bakit nyo sinisiraan to? Bakit natin sinasabi na, ay naku ma'am, medyo malakas sa kuryente ito. Hindi ho ito matipid. Mukhang may mali. Dapat, ang sasabihin nyo sa customer ganito, tuturuan ko kayo ha. Kasi marami ho tayo, marami, sabi ko sa inyo, marami ho tayong tropa sa Abenson, Anson, Automatic Center, S M Appliances na nagpapaturo sa atin kung paano ang tamang deliberation ng pagpapaliwanag technically sa mga customer. Kasi may mga customer na minsan walang alam. Yung may mga customer na may maalam, kaya nga nga yung mga promodizer pagdating, pagdating sa technical aspect. Ngayon, tuturuan ko ho kayo. Dapat kung kayo po ay magpe-present, kasi may tinatawag po tayong product knowledge, eh, no? Ngayon, kung kayo ho ay magpe-present ng isang produkto, inverter at non-inverter. Ngayon, halimbawa, pagpasok ng customer, salubungin nyo, sir, meron po kaming inverter dito, meron po din po kaming non-inverter. Ngayon, pag tinanong ng customer, anong pagkakaiba ng dalawa? Ay sir, eh, ito pong ating uh, In, uh, non-inverter, matipid pa ito, pero mas matipid itong inverter. Ganun po dapat. Wag mo, wag po nating sasabihin na, sir, eh, ito po ang ating inverter, napakatipid po na ito. Eh, paano naman itong non-inverter? Ay, sir, medyo malakas sa kuryente yan kasi pag nag-start po ang compressor niyan, eh, medyo halos times three ho yung ano, uh, hatak sa kuryente. So marami na ho tayong dinudugtong na mga aralin para lang mapaniwala yung customer na itong talagang non-inverter ay malakas sa kuryente. Eh, bakit nung two thousand ten, sinasabi mo itong non-inverter ay matipid? Diba? Kaya mali ho yung sasabihin natin na itong inverter ay matipid samantalang itong non-inverter ay malakas sa kuryente. Mali ho. Dapat sasabihin po natin, actually itong invert-, non-inverter ay matipid, pero mas matipid ho itong inverter. Ganun lamang ho kasimple. Hindi ho natin kailangan siraan itong non-inverter. Kagaya po na ito. Oh, eh bakit hindi umaangal si madam sa kuryente? Diba? Hindi ho umaangal si ma'am sa kuryente kung mataas o mababa. Bakit? Kasi nata- nagagamit niya ho ng tama. Diba? Yung capacity ng aircon ni madam, akmang-akma dito sa liit ng kwarto niya. Tapos, yung proper maintenance. Kapag ka maayos, tama ang pagkakaintindi natin sa ating aircon, yung capacity ng aircon ay base doon sa laki ng uh, kwarto at yung proper maintenance at yung magandang uh, installation, no? Eh talagang hindi mo masasabing malakas sa kuryente ang non-inverter. Nasa naggagamit na lamang ho yan. Okay? Kaya sabi ko sa inyo, mga kamaster, highly recommended po ni Kamaster yung non-inverter dahil matibay po talaga ang non-inverter kumpara mo sa inverter. Paalala, disclaimer, hindi ko po sinisiraan ang inverter. Pero kasi ang nangyari po, mismong mga inverter na ang nagsasabi, yung mismong unit ang nagsasabi na mahina talaga sila. Bakit? Langya, ilagay mo lang sa uh, initan. Pagkalipas ng isang taon, nag-error na E one, E two, E three, E four. O, ang dami ng mga error. P O, nakaw, sakit sa ulo. Samantalang ito, kapasitor ng sira, aga, malalaman mo agad kung anong problema. Samantalang inverter, ang daming troubleshooting na gagawin mo. Okay, kaya nga po, paalala, kapag ho kayo magpapakabit ng aircon, hanggat maaari, huwag niyo pong ilagay sa direct sunlight yung inyong mga inverter na condensing unit. Hanggat maaari, hindi direct sunlight. Hanggat maaari, minsan sa, sa parking o di naman kaya sa, sa ano lang, dito lang banda. Kasi napakaganda po, napakalaking advantage nung ang, kung ang inyong inverter na uh, condensing unit ay nakalagay po sa hindi direct sunlight. Ang tanong, eh, nakadesign niya sa outdoor, kaya nga outdoor. Tama po yun, wala ho tayong pag-usapan doon. Pero mas maganda na ho yung nag-iingat ka. Kasi pag once na umiyak ho ang inverter board mo, pati customer umiiyak na rin. Malaki ang naitipid mo sa kuryente, pero mas malaki ang gagastusin mo pala once na nasira ang inverter aircon mo, mga kamaster. Payong kapatid, kapuso, kapamilya lamang yan. Okay? So, basta ako, kay Kamaster, highly recommended ko po itong non-inverter. Ngayon, kung may mga non- may mga non-inverter pa kayong, kung may mga non-inverter pa sa market, bilhin nyo na. Bilhin nyo na. Bakit? Kasi ang kailangan ho natin, yung aircon, yung unit na tumatagal, kagaya ng mga refrigerator natin na non-inverter. Malulupit ho talaga. Minsan nga, bagsak na yung pintuan ng uh, refrigerator, gumagana pa rin, lumalamig pa rin. Kung lamig ang pag-uusapan, wala, wala tayong masasabi. Ngayon, sa aircon man, ganun pa rin ho. Talagang minsan nga, grrr, gumagano na, maingay na. Pero kung lamig ang pag-uusapan, wala ho tayong masasabi mga kamaster. Samantalang yung mga inverter, three to five years lamang ho, talagang medyo alanganin ka na. Kaya swerte mong makatatlong taon ka, okay, napakapalad mong umabot ng limang taon kasi hanggang doon lang ho talaga ang buhay ng mga inverter natin. Samantalang ito, minimum lifespan ten years, maximum of fifteen to twenty years mga kamaster. Kaya sabi ko nga sa inyo, galing ho tayo sa mga malalaking kumpanya, kaya nasasabi ho natin na madaling i-troubleshoot ang non-inverter, madaling palitan ang parts ng mga non-inverter, mura ang parts ng mga non-inverter at tumatagal ang non-inverter. So saan pa kayo? Eh siyempre doon kayo sa tumatagal, di ba? Parang ano, parang relasyon lang ho yan eh. Kailangan sa relasyon tumatagal, hindi yung maganda lang, hindi yung pogi lang. <laughs> So kailangan pangmatagalan. Okay mga kamaster? So sabi ko sa inyo, recommended ni Kamaster yung non-inverter pa rin. The best pa rin ang non-inverter. Okay. Okay, so tapos na ho kami mag, uh, ano mga kamaster, maglinis, no? So bago ho natin siya pandarin, chine-check ho natin yung parts, no? Itong uh, capacitor na to ng compressor capacitor, still uh, thirty-five microfarad. Kaso yung uh, fan capacitor, meron na lamang ho tayo nakukuhang sa Ustad. Yan. Ayan, no? So one point five, kita ba? Yan, one point five uh, microfarad out of two point five microfarad mga kamaster. At ito, sabi ko nga ho sa inyo, tingnan natin itong bago. Ayan, no, two point five microfarad. So binili ho namin ito ni Ustad ngayon. So paglabas mo dyan sa highway, meron ng uh, parts na may papalit dito sa ating uh, aircon. So ito yung kinagandahan, convenient talaga pag non-inverter. Bakit? Kapag ka nasira ang capacitor, no, agad-agad mo siya mabibili. Kagaya ho nito, ang bili po natin dito ay one hundred fifty pesos lamang. At agad-agad na ho natin siyang mailalagay doon at mapapanda ng maayos. Kasi napansin ho natin kanina, medyo mahina yung fan, no? So nung chinek up nga ho natin, ayun. So uh, out, uh, one point five microfarad yung ating nakukuha out of two point five microfarad. So ilalagay na ho natin ito doon mga kamaster. Okay? So ganoon lamang ho kasimple, no, mag-diagnose ng mga non-inverter. Kaya talagang recommended po ito ni Kamaster. Okay? Okay, so ayun na mga kamaster, no? Ayan o, ang uh, speed na ng ano, ating uh, fan motor. So ganoon lamang ho kadali yung sinasabi kong uh, non-inverter. Okay, convenient yung parts, ang dali lang bilhin. Okay, tapos uh, hindi pa masyadong mahal yung parts ng mga non-inverter. Samantalang pag inverter, eh talagang sasakit ho talagang ulo nyo mga kamaster. Hindi ko naman sinabing huwag kayong bumili ng inverter. Okay, hindi ko hindi ko kayo hinihikayat na huwag bumili ng inverter. Naglalabas lamang ho tayo ng video, no, patungkol dito sa inverter versus non-inverter. Kung para sa inyo mas okay ang inverter, di good. Pero para sa kung okay naman, kung para sa inyo okay naman ang non-inverter, di go. Basta inilalabas ko lang ho kung ano yung uh, uh, advantage at disadvantage ng inverter at non-inverter mga kamaster. Okay ito. So maraming salamat po. Tatapal takpan natin, Ustad. Ayan. Iyon. Ayan. So maraming salamat po sa inyong lahat. Ah, pakita mo natin si Ustad. Yan, yun, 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 yun. Ayan, ayan. Ustad, kaway-kaway naman dyan, oh. Yun, oh. Yun, oh, nadali, oh. Maraming salamat po sa inyong lahat at magandang hapon po.